Hello, hello, hello! Sa sign ng Libra, magandang umaga po. Si Lola Baby ha. Mm-mm. Kaya aking babasahan, today is Saturday. Happy Saturday po sa inyong lahat. So ayan, lumabas na yung isa nating card, hayain na. So titingnan po natin ang inyong tinatawag na overall energy. Okay, sa buong linggo. Yan. Ngayong Saturday hanggang sa sunod na Saturday. Okay? Oo. So, salamat po na marami sa inyong like, subscribes, and comments. Yan ha? Oo. At uh, this is a general uh, reading po sa inyo. Okay? Oo. So, dito tingnan natin ha. Mm-mm. Ano ang sinasabi ng inyong oracle cards? Yan. Meron tayo ditong, yan. Itong, uh, yan, oh, the moon. Yan. Kumbaga dito nakikita yung tinatawag na mm, mother figure. Okay. Since narito pa rin po, po tayo sa tinatawag na Libra season. It's about caring, loving, okay? Nurturing. Yan. Uh, it's about your uh, tinatawag na career. Yan ha. Mm-mm. So dito, for some of you, iniingatan ninyo, okay? Itong inyong career sapagkat ito ang nagdadala sa inyo ng kabuhayan. So your energy, nakikita dito yung pagiging, yung inyong tinatawag na dedication, pagmamahal, okay? At uh, yung inyong attention, nakapokus kayo dito, okay? Mm, especially, uh, alam ninyo na uh, malaki ang kikitain ninyo dito kung ito man ay negosyo. Kung ito naman ay hanap buhay, magkakaroon kayo dito ng tinatawag na promotion, okay? Dahil sa inyong uh, dedication na ibinibigay, okay? Mm-mm. So para sa some of you, wala, hindi kayo nawawalan dito ng pag-asa. Patuloy pa rin kayo sa pag, sa pag ano, mm-mm, sa pagmamanifest ng inyong gusto. Yan. Sa inyong buhay. Yan. Magkakaroon ito, since uh, nasa Libra season tayo, magkakaroon po ito ng ending. Dahil ay nakikita ko naman na didinigin, dinidinig ni Jesus ang inyong mga panalangin. Okay? Mm. So dito mag-iingat lang po kayo. Okay? May mga taong uh, hindi maganda ang intensyon para sa inyo. Okay?
Maaaring ito'y may mga, yung tinatawag na mga kaaway, may mga kaaway kayo dito na anytime na nagpaplano sila kung paano sila makakaganti. Yan na. So, iiwasan po ninyo ito, huwag makakasakit. Kung kayo man po may mga nakaalitan, ay di po ibig sabihin makipag-reconcile kayo para hindi na mahantong ito sa tinatawag. Dahil may nakikita ako dito, pwedeng humantong ito sa hablahan. Okay? Mm-mm. Dahil na nakikita ko, meron silang pinaplano. Okay? So, tingnan natin ha. Mm-mm. Ang inyong overall energy. This is a general reading. Pwede po mag-resonate or hindi ha. Salamat po ng marami. Libra's energy. Yan. The Hermit. Okay. Virgo energy. Page of Wands. Okay. The Fiery energy. King of Wands. Yan. Sana ang, ang nakikita ko po dito for some of you, Queen of Pentacles. Okay. Mm-mm. Ito yung tinatawag na maingat ninyo. Okay. Nandito kayo. For some of you, nakikita ko, um, pinag-aaralan niyong maigi. Okay. Pinag-aaralan ninyong maigi ang sunod ninyong hakbang para dito sa gagawin ninyong uh, pag, uh, ano tawag dito, pag-adventure. Nakikita ko lang, uh, gusto niyong mag-adventure. Yan. Para dito sa tinatawag na uh, career ninyo. Okay? Na magdadala sa inyo dito sa perang malaki. Okay? Meron kayo ditong uh, iniisip, kino, yung tinatawag na construction. Okay? Kino-construct sa kaisipan ninyo. Okay? Kumbaga dito'y pinag-aaralan ninyong mabuti. Yan, ha? Kung ito'y about your career. Yan. Para dito makabangon kayo. For some of you, ito'y maaring magandang ideas na naiisip ninyo. Mm-mm. Maaring ito'y from the past. Mm-mm. Na naisip ninyo na from the past nakapagdala na ito. Kumbaga ito'y subok na. Okay? Tested na ito. Kumbaga dito'y Pinupulido lang ninyo. Okay? Pinupulido lang ninyong maigi. Kumbaga dito ay ina-upgrade lang nyo. Okay? Mas lalong mas maganda. Mm-mm. Para ito'y ang resulta mm-mm, ay uh, yung tinatawag na mm, malaking daloy ng pera. Okay? Oo. It's about your career. So, nakikita ko dito for some of you, kayo'y maglalakbay. Okay? Maglalakbay kayo. Maaring ito'y inside lang dyan sa Pilipinas. Pero ito'y, let's say, pupunta kayo sa probinsya, probinsya, probinsya. Yan. Dala-dala ninyo kung ano man itong inyong uh, ideas na ito. Maaring ito'y produkto. Yan ha. Okay. So, nakikita dito na yung tinatawag na, ang nakikita ko, nakikipag-usap kayo sa mga tao, mga taong kilala ninyo na makakatulong sa inyo. Okay, yan. Kumbaga dito'y yung kanilang tiwala. Yan. Kino-convince mo. Okay. Ang nakikita ko lang ha. So, maaring dito magjo-join sila dito sa iyong negosyo. Oo. Dahil nakikita ko may paglalakbay na gagawin kayo. Okay? Mm-mm. So, maaring dito yung tiwala ng mga tao. Yan. Mag-i-invest sila sa iyo. Yan ang nakikita ko ha. Okay. So, kung about uh, relationship, okay? Wala, wala pa naman ako nakikita sa susunod na card ha. Okay. Tingnan lang natin. Ayan oh, kita ninyo. For some of you, maaring hinihintay nyo na lang yung outcome. Yung outcome ng inyong, let's say kung kayo may negosyo, hinihintay nyo na lang yung harvest time. Okay? Oo. Maaring ito'y na-shoot nyo yung inyong mga produkto, yung bayad na lang ang hinihintay ninyo. Okay? Kung kayo narito. So nakikita naman dito, you're very, kumbaga dito'y responsible. Niingatan nyo yung relationship nyo sa ibang mga tao. Especially kung ito'y may kinalaman sa pamimera. So para sa of you, nakikita ko dito, oh, magkakaroon naman ng ending dahil nasa Libra season pa tayo. It's about, it's about love, okay? Forgiving, forgiveness, healing, yan. So for some of you dito, ang nakikita ko, you will go. Okay? Mag, uh, kumbaga dito ay magkakaroon ng transformation. Yan ha. Maaring kung saan kayo naroon, walang improvement. Wala dito yung tinatawag na growth. Okay. So, kailangan ito ay umalis kayo. Yan. Para dito, kumbaga, panibagong buhay, panibagong pakikipagsapalaran ang nakikita ko for some of you. Okay.
Or maaring bagong pag-ibig din ito. Yan. Maaring nagkaroon dito ng suffering sa pag-ibig. Kumbaga ito'y para makalimot kayo, kailangan umalis na kayo. Yan. Para dito yung memories ng inyong pag-ibig na nangyari sa inyo na napakasakit, makalimutan ninyo. Kasabay sa pag-alis ninyo. Okay? Makalimutan nyo. So dito nakikita ha, oo, meron dito yung tinatawag na, kanina sabi ko yung kaaway. Oo. Kumbaga dito nakikita nagpaplano sila. Mm-mm. Maaring itong taong ito, dadalhin niya ito sa korte. Ihahabla. Okay? Dahil ito, it's about the career. It's about pamimera. Okay? Maaring dito'y nagkaroon ng uh, <clears throat> tinatawag na uh, <sighs> corruption or uh, maaring ang inyong ang career na ito, maaring ang nakikita ko dito ay ito'y isang samahan, okay, na nagtapon sila ng mga pera, ay dito'y kumbaga nawala yung kanilang mga ininvest. So maaring ito'y mga members, okay, nag, nag-aano sila dito, nagbabalak sila para dito sa tao na ito kung paanong gagawin nila. Or maaring isa kayo, okay, sa gagawa, okay, ng aksyon kung paano itong taong ito mapapanagot sa kanyang kasalanan. Either you or kung sino man ito. Okay? Mm-mm. So dito nga nakikita may paglalakbay. Okay? Mm-mm. Pinaplano niyong maigi ang gagawin niyong paglalakbay. Ito may kinalaman sa inyong pamimera. Okay? So dito nakikita, oh, yung kumbaga eh, napakatahimik ninyo. Habang iniisip niyong mabuti yung inyong sunod na gagawin. Yan. For some of you, nakikita ko dito, dahil nga dito merong lumabas na mga nakagalit, maaring ito yung mga nakagalit ninyo. So paano mo ito i-approach para matigil na, magkaroon ng ending itong hidwaan between you at saka itong taong nakagalit ninyo? O kaya dito nakikita, paano, paano ang approach na gagawin nyo para matapos na kung ano man itong hidwaan between you, okay, at saka yung taong nakaaway ninyo.
Ace of Cups. Yan. Three of Cups. The Emperor. It's about your emotions. So nakikita naman dito for some of you, ang ating pong ilalim is the Lovers. Nakikita dito yung happiness ninyo. Yung love, okay? Mm-mm. Nakikita dito for some of you, papasok sa isang bago uling love relationship. Yan. Okay? Mm-mm. Maaring ito'y pupunta sa wedding. Mm-mm. Ace of Cups is about contentment. May mga bago uli kayong mga ideas, okay, na nasa sa isip ninyo. Yan. So, kumbaga dito nakikita the path, the Emperor, ha? Yan. Maaring ito'y, itong taong ito'y related sa inyo or someone, okay, na kumbaga kilala kayo. So, dito sa mga ideas ninyong ito, kung ano man ito, okay, ay tinutulungan kayo nitong taong ito. Okay? Nagbibigay siya sa inyo ng magagandang impormasyon. Mm-mm. Kaya dito nakikita, oh, mm-mm, yung inyong emotions. Mm-mm. Kumbaga, you are so contented dito sa mga tulong na ito ng tao na ito. Yan. So, kumbaga dito ay uh, nakakatulong yung binibigay niya sa inyo. If it's an advice or may kinalaman ito sa tinatawag, dahil itong the Hermit na ito is a Aries energy. Okay? So, sinashare niya dito yung experience niya sa inyo. Okay? Na kung paano siya naging, paano maging successful. Yan ha. So, maaaring dito, yung ideas ninyo, kung ano yung sinabi niya, shinare niya sa inyo, nakatulong ito ng malaki doon sa inyong pinaplano. O kaya dito, uh, both of you, sinashare nyo, sinashare nyo itong happiness na ito. Okay? Oo. Maaring i-blow out nyo itong tao na to. Okay? At saka dito nakikita for some of you, panibago uling partnership, panibagong mga taong kilala. Yan. Okay. Maaring ito'y mga bagong ka-teamwork ninyo or kaya dito nagkaroon ng success, okay, sa inyong career, sa inyong buhay. Yan. Maaring it's a second, uh, second uh, love relationship. Yan ha, okay. O maaring dito nagkaroon ng healing, pagpapatawad sa mga kaaway. So dito nakita uli yung pagkakasundo-sundo. Okay. Mm-mm. So dito narito yung tinatawag na commitment. Okay? Commitment. Ito may love relationship. <clears throat> Yan. Ito man ay commitment sa inyong responsibilities. Yan. Na ito'y, kumbagay, uh, You, uh, nakikita dito yung tinatawag na maturity, okay? Na tinanggap mo ito, kailangan ito'y gawin mo, okay? Mm-mm. So dito, for some of you, yung tinatawag na Three of Pentacles is about stability ng inyong commitment, responsibilities. Yan ha. Mm-mm. Yan. So dito, in welcome ninyo mga bagong ideas, mga bagong, kumbaga ito'y para kayo lalong umunlad, okay? Mentally, physically, at saka ano tawag dito? Uh, mentally, physically, tsaka yung spiritually. Okay? Mm-mm. Dito. Mm. So, wini-welcome nyo lahat, okay? Yung, ma- yung mga ideas or information na makakatulong sa inyo. Okay? So, dito nakikita ano, yung relationship nyo is maganda naman sa mga tao, especially sa work ninyo, kung kayo nagtatrabaho, yung mga colleagues ninyo, okay? Ito sa bahay, sa mga siblings, sa pamilya. So dito nakikita o yung pagkakaisa-isa. Para lalong magkaroon ng kaunlaran, okay? Sa pag-unlad, especially kung ito may kinalaman sa inyong pamemera. Okay? So dito nakikita yung participation. Okay? Let's say ng iyong asawa, ng mga anak mo, or mga ka-teamwork mo. Okay? Kung ito man ay networking, nakikita dito na uh, sabay-sabay kayo, pare-pareho kayo nagtutulungan para ito'y lalong umunlad. Ha? Okay. So, yun ang overall energy ninyo. Okay? So, for some of you, nakikita ko lang dito na maaring dito may mga negosyo kayo. Let's say negosyo, pero hindi nyo alam saan ba ninyo ito dadalhin. Okay? Kumbaga, saan ninyo, maaring ito'y na-produce nyo na. Okay? Na-produce nyo, yan o, kumbaga. Oh. So, saan nyo ito dadalhin? Sino ba ang, sino ba ang market ninyo? Okay? Sino ang pwedeng uh, makapansin nitong inyong produkto or your ideas? Maaring may mga ideas kayo, okay, na gustong <clears throat> i- i-showcase, okay? So, sino ang market? Paano ang, yung tinatawag eh, yung, uh, dito may mga katanungan kasi kayo eh, okay? About your, uh, let's say about your skills, your talents. So, sino dito ang maa-attract sa inyo, makaka-attract para dito? Okay, yan daw dito pinag-aaralan. Maaring dito group of people kayo. So, pinag-aaralan nyo, sino ang market ninyo dito? Okay? Saan nyo ito dadalhin? Saang tinatawag na, kumbaga, ano eh, uh, saang, anong, anong, ano ito, ano, paano nyo kayo, paano, paano kayo makaka-convince, okay? So, dito nakikita, group of people, pinag-aaralan yung maigi, okay? Para dito sa kung ano man itong create ninyo, okay? Oo. So, thank you very much po.
Hmm? Ano ba ito?